Hello guys, good morning sa inyo lahat. Yan, nandito naman po tayo sa aking vlog ngayong umaga. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama sa aking mga video guys, ha. Thank you, thank you so much sa inyo lahat. Ngayon nandito tayo sa ilog guys, maliligo tayo at samahan nyo ako at mag-i-enjoy kayo sa panonood <laughs> sa akin. So, let's go! Ito na nga, dito na tayo sa tabing ilog. Yan, nandito tayo. Ito yung ano guys, yung Irawan River dito sa ano, sa Barangay Irawan. Yan, nandito tayo maliligo. Yung marami nang naliligo doon sa unahan guys. Tayo nandito sa may baba-baba. Tapos ito yung mga kasama ko. Si Kuya Mar at saka si ate, ang asawa niya. So tatlo lang kami maliligo dito guys. Samahan nyo kami. Ayan yung ilog. Yan, o di ba? Nandito tayo sa tabi ng ilog guys. So ayan. Tignan nyo, napakaganda at saka yung mga puno, di ba? Green na green. O, di wow. <laughs> O, di wow. Di ba? Yan, nandito tayo guys sa tabing ilog. Ayan, may mga sa taas pa guys. O, di ba? So ayun si Kuya Mar, bibili daw ng ice. Yan, nakalimutan yung ice bilihin. Yan, ito guys yung sa ano, ilog natin po. Dito tayo maliligo. Dati guys, nung bumaha dito sa ilog na to, sus, apaw-apaw yung tubig hanggang doon sa may taas doon. Yung sa may taas doon, yan, apaw-apaw yung tubig yan dati nung bumaha. Tapos ito dati, may ano ito siya, may harang ngayon dyan sa may taas. May harang ngayon dyan sa may taas na simento. Tapos nung bumagyo, nawala lahat yun. Na ano, hanggang dito sa may baba, tignan mo. Yang dito sa may, yung mga simento na yan sa may baba na yan. Tapos ito, yan, mga simento na yan. Naanod na guys, sobrang lakas ng tubig nung pagbaha noon. Nanyan. Yan, nandyan.
Sobrang lakas. Tsaka dati maraming puno yan dito sa may ano, gitna ng ilog talaga. Marami yan puno hanggang doon sa may baba. Tapos dito, may dam-dam yan dito dati. Dito. May dam yan siya dyan. Nagiba lang kasi yung paglakas ng bagyo. Yan, nandyan yan yung dati yung pinakadam niya. Talagang masira na wash out talaga, sobrang lakas ng tubig. Ayan yung ano, yung sa taas yung tawag dito, yung ano ng water district. Yan yung ano ng water district sa taas. Bawal maligo doon sa may taas, pinagbabawal nila kasi doon nag-agos yung tubig papunta dito. Tsaka doon kumukuha yung city ng tubig pang supply din doon sa may ibang barangay. Yan. Diyan sa may taas na yan. Maganda yan dyan sa may taas. Yan, di ba? So nandito tayo guys, yan, di ba? Ilog. Ilog, ilog, maraming kabatuhan. Oh, di ba? So ayun na nga dito, yan, marami naliligo sa may taas. Yan, tignan mo ang gaganda ng puno, yung puno ng akasya sa may taas. Napakaganda. Ang daming naliligo. Hanggang doon sa may taas talaga. Hanggang mamayang hapon pa yan. Yan, nagpausok-usok kami kasi sa tabing ilog, siyempre hindi maiwasan yung may mga lamok-lamok. Yan, kaya nagpausok ako. Pero malaman na yan mamaya kung mag-iihaw-ihaw kami. <laughs> Ah, di ba? Mas masarap kasi yung ano, yung may pausok-usok siya. Kay pampatanggal lamok sa mga ano, sa mga nangangat-ngagat. Madami kasing lamok nung time na yun kasi maaga pa kami pumunta. Mga alas 9 nandiyan na kasi kami. Yan, at saka marami na rin naunang nagpunta sa tabing ilog. Yun sa may kabilang pangpang, mayroon na rin doon nagluluto-luto.
Tapos yun, may bagong dating doon sa may kabila. Yung marami na yun. Ayan si ate at ayun si Kuya Mar naglalakad, may dalang ice. Yun, yung isang grupo na yun sa may kabilang dulo na yun doon, no. Yun, marami bagong dating din yun. May dala silang dalawang lamisa, siguro grupo sila ng ano ng sa church gal, ano yun sa church kasi parang mayroon yatang bautismo sa kanila. So yan. O, di ba sa may tabing pangpang marami na rin naliligo. At siya, yan o, di ba? Ang dami-dami talaga. So, enjoy na nga si Kuya Mar, dumating na. Bit-bit niya yung ice. Hi Kuya Mar! <laughs> Hi Kuya Mar. Kaway naman dyan ate. <laughs> Ayan, nakapakaway din si ate. <laughs> Ayun, yan yung aming mga baon. Di ba? Kami, kanya-kanya kaming baong ano, pagkain. So, yun. Mag-i-enjoy talaga kami dito kasi maraming maliligo. Maraming naliligo kasi hindi lang sa amin, hindi lang dito sa barangay ng Irawan yan ang mga ano dumarating. Iba-ibang lugar yan para lang maligo at mag-i-enjoy dito sa ano, sa malawak na ilog ng ano, ng Irawan. So yun, yung mga kasamahan namin na iba nandoon naliligo na. Yan. Tapos yun, may mga bagong dating pa, mga college student yun, mga college student from Fulbright College yun. Nakita ko kasi sa ano nila, sa suot nila. Mga taga Fulbright College. Mga college yan. So, yung iba nga naka-uniform pa oh. <laughs> Naka-uniform pa. Ayun. So, yun oh, may nagluluto na doon sa may kabila. Nagluluto na sila. Sana pahingi kami. <laughs> Sana bigyan kami at mapansin. <laughs> Oh, so yun na nga, meron tayong baong paa ng manok, adobong paa ng manok. Ayan oh, napakasarap niyan, di ba? Adobong paa ng manok kayo dyan. <laughs> Adobong paa kayong manok dyan. Ayan, tapos yan, meron tayong nilagang buto-buto. Nilagang buto-buto ng baboy. Yan. Ang nagluto niyan si ate, yung asawa ni Kuya Mar. Sarap kaya ng sabaw. Tapos meron din tayong laman ng baboy yan. Yung adobo rin siya. Paborito kasi ni ate yung adobo eh, tsaka ni Kuya Mar. Siyempre, pati na rin ako. <laughs> Pati na rin ako. So yun, meron tayong dukot na kanin. Yay! <laughs> Meron tayong dukot na kanin. Yehey! <laughs> Oh, di ba? Ang saya-saya. Ito talaga yung paborito ko, yung paa ng manok. Yan. Adobo talaga ang masarap dyan, di ba? Sa mga nakaka-relate dyan, di ba? Mas masarap talaga sa paa ng manok yung Adidas na yan. Adobo talaga. Di ba? Adobo. Lalo na kapag pinatuyuan mo yan sa mantika, sa tuyo mantika. Naku, maglalaway ka sa sarap. <laughs> Maglalaway ka sa sarap. <laughs> Baka naman. <laughs> Oh, di ba? Yan, oh, di. Tapos may adobo, tapos may nilaga pa na buto-buto. Talagang mabubusog ka talaga. <laughs> Mabubusog ka sa tingin. <laughs> Mabubusog ka sa tingin, no, di ba? Ay, paulit-ulit ko lang talaga ito binibidyoan itong paa ng manok. Napakasarap talaga nito para sa akin. The best ka. <laughs> Ang dami pala naming ulam. So, yun pa, may inihaw pa. May inihaw pa nga liempo. Yan nga pala, may nakilala kami nga kaibigan. Yan. Na malapit lang din dun sa amin. Nakiihaw sila ng ano, liempo. Yan. Mga ano yan, mga kuyunin. Mga taga-kuyo, iba taga-taytay. Yeah. Mga taga-kuyo. Nakiihaw sila ng liempo. So, yun. Yun yung mga kasama nila, naliligo na rin, nagpicture-picture. Tingin naman dyan, ate. <laughs> Ayaw niya magtingin kasi nahihiya siya, sabi niya kanina. Ayan, no, tatumingin din. <laughs> Tumingin din siya. O, yun. So, sinasawsaw-sawsawan niya ba niya ng kunwari ng ano, ng toyo. O, di ba? Yung mga mata. <laughs> Napangiti na siya. <laughs> Oh, ihaw-ihaw pa tayo. Masarap yan, parang pulutan yan ah. Parang pulutan yata ito ah. Mukbang ba yan? Mukbang ba? <laughs> Mukbang ba yan? Mukbang ba yan ate? Ha? Mukbang ba yan? O, imumukbang natin yan mamaya ha? <laughs> Yan yung mga nakilala namin, bagong kaibigan namin dito sa ilog na pumunta rito malapit din sa amin at nakiihaw sila. Yan, shout out nga pala sa inyo ha. Maraming salamat sa paamoy ninyo ng karne. <laughs> Paamoy pala. <laughs> Paamoy pala yun. <laughs> Ang bango-bango kasi, siyempre ang binabad mo yan sa suka na may kalamansi, tuyo na may kalamansi, na may bawang. Di ba ang bango nun? Oo, ang bango. So, yun na nga guys. Hanggang dito na lang ang ating video. Hanggang sa muli. Paalam!